So, ito si zebra plant. Ayan, ito yung unang propagation ko. Ayan, dalawa yung nakuha kong propagation at ang pinropagate ko mula sa mother plant niya. Then, ayan ang tsura niya ngayon. Ang laki na at okay naman. Ayan, ang ganda ng zebra plant. Apakaganda ng color niya. Then, ayan, today is ito yung kanyang mother plant at balak kong i-propagate ulit yung dalawang babies niya kasi ito malaki na. Ayan, ang laki niya na. At para maparami natin lalo ang aking zebra plant. At ayan, ang ganda-ganda niya oh. At ayan, i-propagate <laughs> natin siya. Samahan niyo ako mag-propagate. Then, ayan, ang una kong gagawin is i-remove ko yung mga toppings. Ayan, sayang kasi. Ayan, remove ko muna siya. Hindi naman sasama yung soil na to kasi basa pa yung soil niya. Kaya matatanggal ko ng maayos itong mga toppings. Then, ayan, meron pang fertilizer. Sa ibabaw <laughs> ko nilagay yung fertilizer. Then, ayan, i-remove muna natin yung mga toppings kasi pwede pa natin yang magamit. At ayan, hindi naman sumasama yung kanyang soil kasi nga basa pa. At ayan, <laughs> kapit na kapit na siya sa kanyang soil itong aking zebra plant. At ayan, konti lang ang natira. At magagamit pa natin yung nakuha natin na ito mamaya sa kanya. At ayan, di ba, oh, may mga babies pa siya. Ayan, itabi muna natin itong ano, yung ating toppings. At gagamitin natin ito mamaya. Ayan, meron pa siyang <laughs> fertilizer na kasama. Tabi muna natin siya. At ito, kunin na natin yung ipopropagate natin. Ayan, ito. Basa pa yung <laughs> soil niya, oh. At tingnan nyo yung roots niya. Okay naman siya. Ayan, oh. Ayan yung kanyang roots. I-remove natin yung mga dry leaves na dyan sa ilalim. At Ayan, ito. Tatanggalin ko na itong isa. Madali lang naman siyang i-remove. Ayan o. Oh, ayan. Ang laki niya na kasi. Then may roots na siyang sarili. At ayan, itong isa is ito, medyo malaki na din siya. Ganito lang siya nung pinropagate ko yung dalawa na yon. Ayan, medyo maliit at lumaki na nga sila. Then, ayan, ito is ibalik na natin, itanim na ulit natin siya. Ayan, para sa akin is hindi naman maselan itong aking zebra plant na ito. At nasa ano siya, shaded area lang siya nakalagay. At okay naman siya. Para sa akin is madali lang siyang alagaan. <laughs> Ayan. At ayan, kita nyo basa pa yung soil niya nung pinropagate natin. At matira matibay. Ayan. <laughs> Then, dagdagan ko lang siya ng soil. Meron pa siyang dalawang babies. Palakihin muna natin bago natin ulit i-remove. At ayan, nagka-space na ulit siya, 'di ba? Para magka-babies ulit siya. Nagka-space ulit itong ating zebra plant. Pag lumaki ulit is meron ulit tayong maipopropagate na dalawang babies dyan sa gilid. Ayan, meron pang dalawang babies. Itap-tap lang natin yung soil. Ayan, dinagdagan ko. Ang ginamit ko ditong soil is loam soil, pumice stone at rice hull. Ayan lang yung ginamit ko sa kanyang soil. Kahit yung old soil niya, yung una kong ginamit is yun lang din. Then, ayan, ibalik na natin yung kinuha nating toppings. At may kasama na rin itong fertilizer na Osmocote. Diba, nagamit ulit <laughs> natin siya. Sayang kasi kung ihahalo natin sa soil, eh maire-remove ko naman kasi basa pa yung soil niya at hindi sasama sa ano dito sa toppings. At ayan, 'di ba, ang ganda ulit <laughs> niya. Ayan, palakihin muna natin yung dalawang babies bago natin ulit i-propagate. Then ayan, ayusin lang natin yung toppings. Ayan, may fertilizer pa rin siya. At ayan yung babies niya. Oh. Ayan, once na maging malaki ulit ito is iaano ulit natin, ipopropagate ulit natin siya. Itong zebra plant na to is free lang ni seller. Tapos ayan, lush na siya kaya pinropagate ko na agad yung ano, dalawang babies kasi para ano naman, makahinga yung another babies at lumaki. At ayan na siya.
O, di ba? Meron na ulit tayong propagation na dalawa. Ayan, <laughs> padamihin natin siya ng padamihin. At ayan, dito ko lang siya itatanim sa kagaya ng pots na pinagtaniman ko ng aking propagation na zebra plant. Then, ito is may nakatanim dito na succulent kaso na maalam. Kaya ayan, gamitin ulit natin siya. At ayan, maglagay lang tayo muna ng soil. Then, ayan, <laughs> mapaparami na natin si zebra plant. Sa inyo ba, madali lang alagaan si zebra plant? Kasi para sa akin is okay naman siya, hindi naman siya maselan. At ayan, ang ganda niya pa. Pwede din siyang pang indoor. At ayan, nilagay ko siya sa indoor pero nilalabas ko din siya kasi nga need niya din maarawan. Kaya doon ko na lang siya nilagay sa may shaded area. At ang ganda niya. Then ayan, no, ang laki na din na to. At ayan, once na maging okay na siya is mapaparami din ulit natin ito. Kasi parang ito is meron na siyang ano, maliit na babies. Ayan, itap lang natin para masiksik yung soil. At ayan, ang ganda niya, diba? Nagke-curly na siya kasi nga <laughs> naiipit na siya. Naiipit na siya sa mother plant niya. At ayan, ayan no, meron pa siyang babies na pasibol. Then <laughs> merong osmocote na sumingit. Ayan. Ganon din yung ginamit ko dito, loam soil, pumice stone, at may kasamang rice hull. At ayan na. Remove lang natin yung mga dry leaves sa ilalim. Then, ayan, nakapag-propagate na ulit tayo ng zebra plant. Then, eto, oh, tingnan nyo na may roots niya. <laughs> Ang haba. At, ayan, ang laki-laki ng roots niya. Kaya, i-remove natin ito. Itong mahaba. Yung dalawang pinropagate ko is ganito lang siya kalaki nung una. Then, lumaki na siya. At ayun, okay pa naman siya. Hindi naman nagselan. Meron ding white zebra. Ayun, ang ganda din ng white zebra. At ayan, ito is free lang ni seller. Kita nyo, ang ganda pa niya. Then, ayan, siksikin lang natin yung soil. At nakakatuwa kasi naparami <laughs> natin siya. At ayan, yung mother plant niya is meron pang dalawang babies. Pag lumaki ulit, may another 2 propagation ulit tayo. Then, pag lumaki ito, diba? Ayan, mapaparami natin siya. At ayan, siksikin lang natin yung kanyang soil. At ayan, At lalagyan ko na rin siya ng toppings para mas maganda siyang tingnan. Ayan, itong toppings na to is aqua soil. At ang gandang tingnan pag may toppings. Parang ang linis niyang tingnan. Then, kaya ganyan yung ginagawa ko. Ayan, nilalagyan ko sila ng toppings para maganda silang tingnan. Lalo na dito sa zebra plant. Ayan, ang ganda-ganda niyang tingnan pag may toppings. Ang linis. Then, ayan, ito is medyo maliit pa. At ganito lang yung na-propagate ko. Pero ngayon, lumaki na. At, <laughs> ayan, ang ganda nila. Ayan, ito, malaki na siya, oh. Malaki na itong isa na to. Lagyan din natin siya ng toppings. Meron naman na tong fertilizer. Nilagyan ko na. Then, ayan, ang ganda. Ayan, oh. Kakaiba yung kanyang itsura, di ba? Para talaga siyang <laughs> zebra. Kaya, ang name niya ay zebra plant. At ayan, ang ganda-ganda. Then, lagyan lang natin, i-fill up lang natin lahat para matakpan yung soil niya at gumanda siyang tingnan. At ayan na ang ating zebra plant na collection from free ni seller. Ayan, ito yung dalawang na-propagate natin today. Then, ayan yung another two na nakuha ko nung pinropagate kong kauna-unahan. Ayan, ang ganda. Ayan, oh. Diba? Ang dami na nila. Nakakatuwa. Then, eto si mother plant at may babies pa siya dyan. Ayan, pwede natin ulit i-propagate pag lumaki. At ayan, medyo dry yung sa taas niya. Ganyan talaga siya nung dumating sa akin. Dry na yung mga top niya. Then, ayan na sila. Ayan na, ang dami na nila, guys. Naparami ko na sila. At ayan, try nyo din mag-alaga ng zebra plant kasi para sa akin is ang dali niya lang alagaan. At ayan guys, sana is nag-enjoy kayo sa aking video. Bye!